Magandang hapon mga Katinders. Itong week talaga na to ay napakatumal talaga. First week of December. Ewan ko lang kung bakit. Nung the other day ay gumora ako dun sa grocery store sa S M din. Yung mga tao ay nandoon. Siguro kakatanggap lang ng kanilang mga bonuses, no? So, pinapamili nila yung mga luho, mga gusto nila. So, hindi mo na sila dito namimili sa sari-sari store. <laughs> So, kaya siguro naging matumal tayo. So, gumora din ako sa grocery at medyo matumal din dun sa pamilihan, yung sa mall na grocery stores. Kasi yung mga tao, sa tingin ko lang, ay hindi pa nag-focus sa mga panghanda-handa at yung pang-daily na, na yun na nga yung binibili. So, nag-focus muna sila sa mga cellphone, ng mga damit, mga sapatos. So, kaya napapansin ko dun sa mga sa mga shoes section, sa mga damit, ay doon ay maraming tao, no? Kahit nung, kasi ang S M ngayon dito sa amin sa Davao ay eleven P M at yung ibang malls like Gaisano Mall ay nagmi-midnight sila, lalong-lalo na pag, uh, Sabado. So kaya matumal tayo dito sa sari-sari store natin. Pero laban lang, may bumibili pa rin. Pero hindi tulad ng dati na maya-maya may bumibili. Ngayon ay nararanasan ni Mommy Tind's ang tumal. Okay? So may chika pala ako. Wait lang. Ayan, pagpatuloy natin. Lumipat ako dito sa loob, no? Kasi ang gulo-gulo dun sa labas, ang iingay. At nasa four twenty-five na. So yung mga mamimili ko ay pabalik-balik na. So mabilis ang vlog na lang ito mga katinder. So meron ba akong chika regarding sa akin yung customer ko ng mga bata. Ayan, may C C T V naman ako. Ayan, o. So namomonitor ko naman yung labas pag may tao. So yung customer ko na bata, the other day, gusto ko na sana ikwento sa inyo. Alam mo yung, yung bata na inutusan, yung pera niya ay ten pesos, ay gustong bumili ng Kopiko Brown na stick. So sabi ko, sabi niya tatlong piraso. So sabi ko, ah, baka Nescafe stick ang tinutukoy niya. Kaya binigyan ko siya ng tatlong Nescafe stick. So may sukli pa siya piso. Binili niya ng gami na Coke. Tapos ngayon, <laughs> tatawa ko. Ngayon, bumalik. Sabi niya, ate, Kopiko Brown pala. So, so andyan yung kaba niya. Wait lang. Ayan, balik tayo. May nabili lang. Oh, ayan. Asa na ba ako? <laughs> So sabi ko, sabi niya, ang kaba niya, baka ten pesos yung aking Kopiko Brown. So, ginastos niya yung piso. Kaya, sabi ko, nine pesos na yung aking Kopiko Brown na single. So, kaya yun. <laughs> So, sabi ko, ano mga batang to? Gumagawa ng mga, na mga pangalan ng kape, no? Ah, Kopiko Brown na stick. Wala namang Kopiko Brown na stick. <laughs> Tagal ko nagtitinda, wala talagang Kopiko Brown na stick. So, yun lang. So, balik tayo dun sa main topic natin na napakatumal, no? At yung mga bayarin natin ay hindi talaga pwede hindi bayaran. Hindi rason yung kasi napakatumal. So, ngayon, yung mga anak ko ay Christmas party nila. Kaya pinaglalaanan ko rin ang kanilang regalo, yung food to bring nila, tsaka yung costume ng anak ko. May pa-costume pa. So, kaya double time tinda si Mommy Tins para kahit papano naman ay mabilhan natin yung ating mga anak ng kanilang mga pangangailangan, no? So, kaya nagbukas ako ng Sunday, preparation for uh, Puregold twelve twelve bukas. Sana makapunta ako. Walang mga aberyang darating. Sana makapunta ako kasi sayang din yung ten percent discount. Pero kung, kasi medyo malayo si Puregold dito. Pero kung hindi naman ako, hindi naman ako nakakapunta doon ay meron naman ako mga grocery stores dito na malapit lang sa akin. So, okay pa rin. Okay? So, yan lang naman. Yan lang aking cheka-cheka for today. At bye na mga katinders. At medyo busy si Mommy Tins. Nagluluto ng kanin, nag-aalaga ng rabbits, at magluluto na, magluluto na rin ako ng dinner habang wala pang nabili. Okay? Bye mga katinders. Thank you for watching.